Hairstylist ni Maris Racal, Maypa-Statement Rin, Nanawagang Huwag Husgahan Ang Aktres. Si Valerie Corpuz, ang hairstylist ni Maris Racal, ay nagbigay ng kanyang pahayag sa Instagram upang depensahan ang aktres. Ayon kay Valerie, si Maris ay isang biktima ng mga kasinungalingan. Ipinahayag niya na si Maris ay isang mabait, mapagpakumbaba, at maalalahanang anak, kapatid, kaibigan, at katrabaho. Narito ang buong pahayag ni Valerie. Sana hindi niyo siya husgahan sa isang maling nagawa. Hindi namin dinidefend si Maris dahil kaibigan namin siya. Hindi rin namin siya dinidefend dahil wala kaming work. If wala siyang work, we have other clients aside from her. We're defending her kasi alam namin ang totoo. And the truth is she's also a victim of lies. So can you please stop? Alam niya na ang pagkakamali niya, she took accountability and apologized. Maris is kind.